Hello, magandang araw po sa inyong lahat at dahil day off ko po ngayon, apat na araw po ang day off natin at eto na nga, makakapag-ikot-ikot na rin po ako sa aking mga halaman. At so guys, eto po yung aking in-order na succulents nung nakaraang linggo at dumating nga po siya nung isang araw. Ito po ay mga cuttings lang kaya kailangan pa po natin itong paugatin. Mga variegated po ito. Medyo mura-mura po dahil uh, mura po ang pagkakabili ko. Mga cuttings lang po kasi. Ayan. Kasi gusto kong magkaroon ng variegated na mga succulents. So, nasaan yung ating, tingnan nyo, ito si variegated na Purple Delight. Ay, ayan po oh. Si Purple Delights. Ayan, wala po siyang roots. Kaya kailangan natin siyang paugatan muna. Ito si West Rainbow. Ito naman, gift lang po ito sa akin at ang pangalan niya ay, hindi ko po siya masyadong maintindihan, Kalimanjani. Ayan. So, ito rin po, gift din po ito. Ito po ay si Pink Witch. Ayan, si Compton naman to, si Compton. At ito naman po si Missus Richards. Ayan, at ang ating Paraguayense, variegated. At may variegated din po tayong uh, ruby necklace. Ayan o. Oh. Ito naman po si Aeonium Canary. Napakaganda niya po oh. Kaso sana mabuhay ko po itong si Aeonium. Ayan. At meron din po tayong si Black Ebony. Ayan o. So, pauugatan po muna natin ito bago natin, bago ko po ito ilagay sa kanya-kanyang pot. Ayan. Mamimili naman po tayo dito ng medyo malalaki na at masikip na po doon sa kanyang plastic pot na pinagkakalagyan. Katulad nga po nito si Captain Rose. Ayan. At heto pa po itong isang to. Sino nga bang pangalan nito? Ayan, si Machete po. Medyo nag-aanak-anak na rin po dito sa kanyang lagayan. Kaya kailangan na rin po nating ilipat. At Ito si Captain Rose din yata ito eh. At ito po, yan. Si Lucila. Yan, marami po tayong ililipat. So, mamili pa po tayo. Yung pong hindi na magkasya sa ating lalagyan. Ayan, bali apat po itong inalis ko muna dito. Sakan muna yung iba. Na nga po at naka-ready na yung ating paglalagyan. At bago po, bago ko po ilagay itong mga alaga natin ay lalagyan ko muna sila ng ant killer dust. Kasi napapansin ko po ngayon dito sa aking mga alaga ay inaatake po sila ng mga langgam. At mm, pinamamahayan, naiirita po yung ating mga succulents. At meron po rin na nakikita ko po na yung mga roots nila ay pinamamahayan na rin ng mealybugs. Dahil bihira ko po ma-check. Ayan, nakakalusot po yung uh, mga kalaban nating mga insekto. Kaya minsan nakikita ko po yung ating mga alaga ay nananamlay. Ayan, alam ko na po yung kanilang problema. So, ayan, bago nga po natin ilagay ay lagyan ko muna po ng ant killer dust ito. Ayan.
May mga babies na rin po sila, oh. Ayan, oh. Mm. Tatanggalan lang po natin ng mga tuyong dahon para malinis. At heto naman po si Machete. Kunin natin itong mga dahon, baka sakaling tumubo. At nasa inyo po kung lalagyan nyo siya ng topsoil. Ayan.
Hindi ko muna po lalagyan niya ng topsoil dahil hindi pa ako nakakapunta ng aming, hindi ko po muna lalagyan ng topsoil kasi wala pa po akong panlagay. Naubusan na ako. So ayan, nairipat na po natin yung kailangang iripat para hindi po nagsisikip na po siya dun sa pag pinagkakalagyan niyang plastic pot. Kaya nakapagripat po tayo ng mga ilang pirasong mga lumalaki na po nating mga succulents, yung lumalago na po at hindi na kasya dun sa kanilang pinagkakalagyan. At ayan nga po, si Captain Rose, si Machete, si Captain, dalawang Captain Rose po yung aking iniripat. At itong si Party Queen. Ayan. So pupuntahan ko naman po yung aking cactus doon na nakita ko po mga namumulaklak. Tara at puntahan po natin. At ito nga po yung aking cactus na si Stapelia ay namumulaklak uli ngayon. Ayan, napakaganda po talaga ng bulaklak niya. Nakaka ano, tingnan nyo oh. Ang ganda-ganda, ang cute. So ayan, meron pa rin panibagong bubukang bulaklak sa tabi niya. At ito naman po yung isa kong cactus. Ayan, may bulaklak din. At ito po yung aking si Mickey Mouse na cactus. Ayan oh, lumalaki na po siya at nagsasanga-sanga na. Ang dami niya ng sanga oh. Ayan. Napakaganda. So ito naman po yung si Snow Cap na cactus ko. Ayan. At ito po yung ating si Rubisia pulvinosa. Ayan. Kulay orange po yung kanyang bulaklak. Ito rin po kulay pink. Ayan, yung nakikita nyo po sa kanyang crown. Ayan, mamumulaklak na naman po yan. Ito napaka-cute po. Oh. Tingnan nyo. Hindi masyadong nakakatakot hawakan. Hindi katulad po ng ibang cactus na napakatinik. Ang pangalan po niya ay si Espostoa Mo Melanostel. Ayan. Marami pa po tayong mga uh, cactus dito na sari-sari po. Hindi ko na po alam yung mga pangalan nila. Ayan. Basta tanim lang po ako ng tanim. Ayan. Ang dami dun sa kabila. Hindi pa sila namumulaklak eh.
Nakakatakot po silang hawakan ng tinik nila. Ito naman ang ating lady's finger. Ayan. So, ayan, napabayaan na po natin ito. Tuyo na sila dito. Ayan. Tanggal-tanggalin ko lang po yung mga ano niya. Ang dami. Ang hirap nang tanggalin. Ay, dyan na muna yan. Ito naman po si Rat Tail. Ayan. Dami na oh. Dati dalawang tangkay lang po ang nilagay ko dito eh. Pero ngayon ayan na oh. Nag-aanak na sila na nag-aanak. So ito rin po ay isang cactus. Ayan, ginawa ko pong hanging plants. Hindi ko po alam kung siya ay namumulaklak o ano. Hindi ko pa po kasi nakikitaan siya ng na mamulaklak siya. Ayan. So ito guys, yung aking leaf propagation po ng Lovely Rose. Ayan. Lumalaki-laki na po yung ating propagation ng Lovely Rose. So ayan guys, maraming maraming salamat po muli sa inyong panonood at see you on my next video. Bye bye!